ang boxing team sa Dakbayan sa San Carlos nga naihan usab sa ngalan ng Banos Boxing Team mao'y higwang kampiyon sa Lipahigayong First District Open Boxing Tournament ni Ato Septiembre Noybi Punse sa City Auditorium. Kinigisalmutan sa mga boxer sa lungsod sa Calatrava, Don Salvador Benedicto, ug mga dakbayan sa Escalante ug San Carlos ang maong torneo gibahin sa upat ka kategorya. Kidis nga may aton gikan sa 28 hangtod sa 30 kilogramos. Schools and juniors nga may timbang nga 32 hangtod 48 kilos. Elite category nga nagtimbang og 49 hangtod 52 kilos og ang girls category. Ang boxer na si Frederick Ursal sa elite category maoy napili nga best boxer ug uban kaniya mao ang mga boxer sa Vamos Boxing Team nga maoy nahimong kampyon ni in -in First District Amateur Boxing Tournament 2014 nga mao sila si Joseph Capio sa Schools and Juniors category, Mark Mahilom, Johansel Villarido ug Gerald Biligan Almilaw sa Youth Boys category. Uban usab ni Ursal sa elite category mao si Ricky Almaras. Ang San Carlos na kadawat og tropeyo o ganting cash na 5,000 pesos bilang kampiyon. Nadawat usab ni Orsal ang ganting cash na usa ka ka pesos bilang best boxer sa torneo. Ang boxing team sa siyudad sa Escalante mo ay first runner-up na kuban sa mga midaong nga boxers na sila si Eduardo Luceno sa kiddies category Paulo Datuon o Flori Mar Huyad sa Schools and Juniors category. Ang mga babaeng boxers na mihimo og exhibition bout na gagikan usab sa Escalante Boxing Team ang managsoong Sarah Jane o Sheila May Magusara, pulos mga national boxers. Nakuha sa Escalante Boxing Team ang ganting salape lapi na 3,000 pesos o tropeo ang Don Salvador Boxing Team mao ang misakmit sa second runner-up ug nadawat usad nila ang ganting cash na 2,000 pesos o tropeyo. Ang boxer nga si Wellmar Casiple o Wellnar Monton sa schools and juniors category ni Guwang Mananaog Batok sa ilang mga kaatbang ang mga technical officials nga nagsilbing referees o table official nga nagdumala sa gipahigayong boxing tournament mao si Bert Allison, Bert Allison Jr., Louis Allison o Cecil Oyos, Bacolod City. Engineer Irving Antonio Roldan Pama, Melvin Espinosa o Eduardo Sapanta sa San Carlos City. Cristi Cape sa Calatrava, Dennis Behastro sa Salvador Benedicto o si Dr. Archie Ponferrada ang ring physician.